So what's up guys, so magandang gabi sa ating lahat. Ako nga pala si JPCREEPYTV. So sana suportahan niyo ako guys sa aking channel. So panibagong exploration yung gagawin natin ngayon guys, no. So sana samahan niyo ako sa ating gagawin. So sana walang mangyari sa aking masama guys, no? So tara, explore natin to. So ayun guys, no, nandito na tayo sa ating pag-exploran. Puntahan natin to guys. Pero guys ha, mag-isa lang kasi ako ngayon dito guys. Ingat tayo sa bahay guys. Dito na tayo guys ha. So ito yung bahay guys, no. So ito yung guys, no. So yun guys. Punta natin to dito guys. Pasok ako ha. Ito guys, no. So yun, pasukin natin to. So ito yun guys, no. Ito yung bahay guys, no. Sana di tayo mapahamak dito guys. Ito yung isa. Dito guys.
So, sa nakakilala nito guys, paki-comment lang guys kung ano to guys. Dito guys oh. Ito guys oh. So, guys oh. Lah, ano to guys? Paki-comment lang guys kung kilala nyo to guys. Kung ano to guys ha. Ito guys oh. Look. So, lah, ano to? Lah. Ito guys. Samahan niyo ako dito guys ha. So ito guys no. Ito yun guys ha. No! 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 Ano yun guys? Kita niyo yun guys? May mga tao dito. No! Di ba dito kanina guys? Ano kaya yun guys? Punta natin dito, kanina dito guys. Ito guys no. Kaiba yung pakiramdam ko dito guys no. Ano kaya yun guys dito yun no? Ano kaya yun? Punta natin to dito sa taas guys no. Dito guys no. Lah. Meron pa ditong luno ng ahas guys. Dito, ito guys oh. Lah. Kita niyo yan? Tara, tara. Lah! Di ba wala, di ba dito yun sa ibaba yung krus na to guys? Ito guys oh. Bakit ito napunta dito guys? Na kanina nakita natin to sa baba guys.
Kaya iba yung pakiramdam ko dito guys. So, ito guys, ingat tayo guys ha. Ito guys. Lo! Lo! Parang pinaglalaruan tayo guys ha. Guys. Lo! Bakit dito? Lo! Guys, guys. Kita niyo yung salamin guys. Parang may nakatitig sa akin yan guys. Baka may ahas dito guys ha. Ito guys no. Lo! Lo! Rinig niyo yun guys? Parang may babaeng umiyak guys. Lo! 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 Guys! Kita niyo yun? Di ba nandito pa kanina yung cross guys? Bakit nawala guys? Nandito pa to kanina. Oh. So, babalikan natin to dito sa ibaba guys ha. Iba talaga pakiramdam ko dito guys. Yo! Guys! Kita niyo yun guys? Di ba nakita to natin kanina dito guys oh? Dito guys. Dito yun guys eh. Lo! Guys, nawala na naman guys. Grabe talaga tong bahay na to guys. Whew.
Whew. Grabe yung bahay na to guys. Ito ba itong bahay na to guys ha? Eh. Sana hindi na lang ako pumunta dito guys. Ito guys no. Sino nakakilala nito guys oh guys. Dito guys oh. Ano kaya to guys? Ito guys oh. Parang sinauna pa to guys ah. Kilala niyo yan. You know? Sana walang ahas dito guys. Wow! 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 Hindi na talaga to totoo guys ah. Nakita natin to kanina sa itaas. Ngayon, na nangyari dito guys? Di ba nakita natin to kanina guys? So ayun guys na guys. Punta natin dito guys. Dito na tayo guys no. So pupunta natin tong sana hindi na lang tayo pumunta dito guys. Whew. Ito guys no. Ito yun guys oh. Ang bahay nito guys. Sana hindi tayo mapahamak dito guys sa ating pag-explore dito guys. Yun guys no. So ito yun guys no. Di ba kita nyo yun guys? Yung cross? Bakit parang may kumuha at nilagay sa ibaba guys? Whew. Kakaibang eksplorasyon to guys. Ito yun guys no. Ito guys oh. So ito yung likod guys no. Ito yun guys. So yun guys no, puntahan natin itong yung nilibingan nung anim na patay guys no.
Guys no guys, dito tayo guys. So yun guys no. Dito tayo guys. Ito yung nilibingan guys no. Ito yun guys no. So ito yun guys no. Dito yung nilibing yung anim na magpamilya guys. Tsaka may bata dito guys no. So hanggang dito na lang muna tayo guys. Parang atikihin ako sa puso nito guys. Ang hirap pala pag mag-isa ka, pag mag-explore ka dito guys no. Sana samahan niyo ako guys sa susunod kong video guys. Pupuntahan natin to guys. Di natin to tatantanan kung anong meron talaga dito sa lugar na to guys. So ayun guys no. Ingat sa inyo. At huwag nyo rin kalimutang i-click yung notification bell para updated kayo sa susunod kong video. So ayun guys no. Tara. Uwi na tayo.